Welcome to Pañares Eco Park Farm and Resort. So for today's video mga Bugos Buyers, uban ni nasad ko ninyo manglaag ta dire sa Pañares Eco Farm and Resort, which is grabe kanindot nga place, no. So sa amo ang pagpanglaag diri mga Bugos Buyers is pinakalit ra gyud ni siya. Actually, dindi dili kayo nindot ang akong drone shots diri kay murag hapon na man gud ni siya diri, padulong na ni siya maggabii. So ang Pañares Eco Park is located siya sa Tupi, South Cotabato. Yeah. Ang Pañares Eco Park Farm and Resort isa siya sa pinakanindot nga ako ang naliguan. Why? Ang ako ang naganahan diri kay ang nature niya mga Bugos Buyers. Tan-awa gud ninyo, layo kaayo siya sa syudad. Pero hasta ang pagkapresko sa palibot. Kanang ang Pañares man gud mga Bugos Buyers, ang palibot niya is puros jud mga lubi, puros jud mga bungtod, puros jud kanang mga punuan ba, wala jud kay makita. Ug nindot jud kaayo diri mga Bugos Buyers kay ang ilahang entrance diri ah is forty pesos. Tapos kung gusto po ka maligo sa ilahang swimming pool, kailangan lang nimo magbayad og one hundred fifty pesos per head. Actually, nindot po siya diri ang mga Bugos Buyers kay nindot ang ilahang palibot, limpyo ug secured pod siya. So kailangan lang nimo magbayad og forty pesos nga entrance, pwede na ka diha matuyok na na nimo dira, makita na nimo dira ang nin kanindot sa ilahang view, no. Og ang ako pong naganahan diri is aduna sila'y four hundred seven steps nga hagdanan nga hasta yung taas sa mga Bugos Buyers. Tapos kung maabot mo didto sa ibabaw, makita na nimo ang kanindot sa Pañares Eco Farm and Resort. Nindot ni siya diri kung imuhang ipa-exclusive kung naa kay mga birthday, mga kasal, mga anniversary, mga reunion. Nindot jud ni siya diri ano. Tapos aduna pud sila'y mga kubo kung gusto pud mo mag-overnight stay diri ah, pwede pud siya. Ang ilahang kubo di ay diri nag-range og two thousand five hundred overnight with aircon na na siya, good for ten persons daw. Suma pa sa katong na, na istorya na mo dito ah, si Kuya. Anyway mga Bugos Buyers, mao di ay ni siya ang four hundred seven steps nga hagdanan pasaka didto sa ibabaw. Tan-awan ninyo kung unsa kataas ug unsa kanindot ang view dira. Taas kaayo na mga Bugos Buyers, no, og aduna pud sila'y zipline diha. Oo, tama. Aduna sila'y zipline kung hili og hilig mo og kanang mga adventure, aduna sila'y zipline. Nindot gyud diri maligo, no, mag-relax relax kauban nimo ang imong pamilya, magpalayo sa ka sa syudad kung gusto jud ka nga ma-relax ang imong huna-huna. Ug by the way diri mga Bugos Buyers, grabe kabugnaw ang ilahang palibot diri ah. Grabe jud ka nature, no. Ug aduna pud sila diri ah kanang pwede po ka mag-order diri ah og food kay naga-serve pud daw sila og food, sila mismo ang magluto, no. Mao pud ni ang ilahang mga room diri ah, kani kuno is three thousand five hundred kuno ani siya diri ah, per night. Mao ni ang ilahang rooms naay double deck og naa pod siya kanang C R na sa sulod with aircon na mga bugos buyers. Og aduna po sila gamay diri nga kanang mura og fish pond. Og mao ni ang hallway nila diri ah, kani diri sa gilid mao na ilahang events place. Pwede ninyo dira i-held ang inyong mga birthday, mga kasal, mga anniversary ug mga reunion. Nindot ang ilahang kuan diri mga bugos buyers kay grabe jud kalimpyo no sa ilahang palibot, grabe kanindot ang ilahang place o grabe pud ka presko. O mao ni akong ginaingon, pwede ninyo siya diri i-held ang inyong mga birthday, kasal, ana ug uban pa. So kung aduna mo'y time mga bugos buyers, visit na mo diri sa Pañares Eco Farm and Resort. Located lang na siya diri sa Tupi, South Cotabato, ug kung dili mo katuod, pwede ra jud kaayo ninyo siya i-Google Map kay available siya sa Google Map. So by the way, mao din ni ang young views sa to pag-abot namo diri atong hapon-hapon pa lang. Medyo murag alas singko na man gud minaabot diri so murag ngit-ngit na. So that's all for today. I hope you enjoy it mga bugos buyers. Thank you so much. See you.